Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakakakilig ang naging rebelasyon ni Sue Ramirez sa chikahan nila ni Melai Cantiveros tungkol sa relasyon nila ni Dominic Roque. Ayon kay Sue, tila araw-araw at oras-oras siyang kinikilig kay Dominic dahil bago pa lamang ang kanilang relasyon.
Yung heart ko, pirmi na lang kuya bala ginakilig. Subong. Kay, well, of course, bag-o pa kami. And um, daw ginakilala pa namon ang isa kag isa.
Hmm, usag-usa.
And uh, damo kami mga discoveries about each other. Pero daw ga, of course, ga amat-amat man kami ya adjust sa, sa usat-usa.
Usag-usa, oo.
But eto daw amo ni ang ginahambal nila bala nga honeymoon stage. Amo na nga daw ka sadya pagid bala daw.
Yes.
Pahayag ni Sue sa programang One on One. Dagdag pa ni Sue, ang prioridad nila ay ang mag-enjoy at huwag malagay sa anumang pressure ang kanilang relasyon.
Uy.
Exactly. Amo na daw enjoy lang gid kami ya subong, amo na ang priority namon nga not to put pressure on each other but to just enjoy each other's company and cherish the moments that we have together.
Yes.
Ramdam na ramdam ang pagmamahal ni Sue kay Dominic at kapansin-pansin din ang labis na kaligayahan sa kanyang mukha ngayon. Maging si Melai ay nagpayo na huwag matakot at i-enjoy lamang ang bawat sandali ng kanilang pagmamahalan. Ngunit sa gitna ng matamis na yugtong ito ng kanilang relasyon, may ilan kaya na nagtataka kung gaano katagal mananatili ang kanilang honeymoon stage.